Okay, hello. Hello guys. Uh, babalikan natin yung ano, yung puno ng Gumamela Celis na laki. So tingnan natin kung hinog na yung uh, mga bunga niya. Yung dati, yung una, yung pinuntahan natin kasi hindi pa hinog masyado. So tingnan natin ulit. Ayun na. Daan tayo dito sa ano, maraming bato. Ayan, gilid ng sapa. Ayan guys. Ayun. Ito. Ayan. Ayun yung puno. Oh, yun. Hinog na nga. Tingnan nyo guys, oh. Ayan. Ayun, yun. Ayan, hinog. At saka yun sa taas. Ang dami, oh. Hinog na hinog na yung sa taas. Saka ito. <clears throat> Ito, tingnan nyo. Yung unang video natin, hindi pa masyadong ano, pula. Pero ito, mayroon ng, ayan, pulang-pula na. Ayan. Pero parang alanganin pa, hindi pa siya ano, talagang ripe. Pero yung sa taas guys, ano, mukhang hinog na yun eh. Pero ito, ayan, hinog na rin siya. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Ayan. So, biniyak natin. Ayan. Ayan, matamis. Tikman natin guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Mm, ganyan siya pag hinog na. Tikman natin. Hmm, masarap yung langgam, ah. Hmm, tamis ng langgam guys. Pero ito talaga guys, masarap talaga siya, oh. Mm, sarap. Ayan, ito po yung Gumamela Celis. Ayan, oh. Para siyang rambutan guys pag ano, tiningnan nyo. Kaya lang hindi masyadong makapal yung makakain mo. Pero ang tamis. Ayan, ito yung tinatawag ng iba ng wild rambutan eh. Pero sa at uh, sa amin ito tinatawag itong balik. Ewan ko sa inyo guys, comment kayo kung anong tawag sa inyo nito. Pero talagang ano ito is ito yung Gumamela Celis na laki. So hindi pa namumunga yung Gumamela, Gumamela Celis na ano eh, yung female version. Malalaki yung bunga nun. Sana maka ano tayo, makapunta tayo dun sa talagang Gumamela Celis na ano, yung male, uh, female. So malaki yung bunga. Ayan, pipitasin na natin. Pinutol ko na guys. At saka yung sa taas guys, ang dami oh. Kukunin natin guys ha. So ayan, kukunin natin yan. Paano tanin kukunin to? Hanap kasi tayo ng sungkit guys. So ayan, tingnan muna natin dito sa baba kung may hinog. Ayun, wala. Yun talaga lang yung may hinog guys. Yan lang, oh.
Yun, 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 hilaw pa yung sa loob. Pero yung sa taas talaga guys, yung hinog na. So ito na guys, yung kinuha namin. Uh, yan na, yan na yung bunga saka yung laman. Ayan, dami kong nakuha ngayon guys, oh. Ayan. So ito, hinog na hinog na. Tingnan nyo, mukha ng ano, kulay mangustin na. So yan yung totally hinog. Pero yung kulay ano, dilaw hindi pa. Ayan. Ayan yung nasa loob, yung parang rambutan. Napakatamis niyan guys. Yan, yan. Yan, totally hinog na siya. So masarap. Ang sarap niyan guys. Ayan. Thank you.